Kumusta, mga kasaliksik? Sa isang mundo kung saan ang teknolohiya ay tila walang hanggan, may mga nilikha pa ring nagpapataas ng kilay at bumabagabag sa ating imahinasyon. Mga barkong hindi lang pangtransportasyon kundi tila galing sa hinaharap. Kaya mula sa lumulundag na submarine na kayang sumisid at biglang umangat sa ere sa gitna ng karagatan, hanggang sa warship na parang multo sa dagat na hindi makita sa radar, ay pag-usapan natin ang 10 pinakakakaibang barko na nahuli sa kamera. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number 10. Lumulundag na submarine. Ang InSpace Sea Breacher ay parang pinagsanib na jet ski at mini-submarine na kayang lumusong sa ilalim ng tubig at pagkatapos ay biglang lumundag sa ere, gaya ng ginagawa ng isang dolphin. Isa itong personal watercraft na pwedeng sakyan ng dalawa hanggang tatlong tao na mistulang hinango mula sa mga hayop sa dagat. Kayang i-customize ang disenyo nito para magmukhang pating, orca o kahit anong sea creature na gusto mo. Talagang pangarap ng maraming thrill seeker ang makasakay dito kahit hindi ito lumulubog ng malalim o tumatagal sa ilalim ng tubig. Sapat na ang kakayahan nitong sumisid at lumundag na parang rocket mula sa dagat para magbigay ng kakaibang karanasan. Sa presyong $80,000, makakabili ka na ng sarili mong dagat adventure machine. Isa ito sa mga pinakapambihirang imbensyon na magdadala sa iyo ng saya, excitement at pakiramdam na ikaw ay isang tunay na nilalang ng karagatan. Number 9. Higanteng kargador ng dagat. Ang Blue Marlin ay hindi lang basta barko. Isa itong dambuhalang tagakarga ng mga barko. Oo, tama ang narinig mo. Ang Blue Marlin ang may kakayahang magdala ng napakalalaking oil rigs at mga barko na parang laruan lang ito sa laki at lakas. Sa haba nitong over 217 meters at lapad na 42 meters, hindi ka magtataka kung bakit ito tinaguriang isa sa mga pinaka-powerful na carrier ship sa buong mundo. Sa halip na isa-isang paandarin ang mga barko para i-deliver sa iba't ibang panig ng mundo, pinapatong na lang ito sa ibabaw ng Blue Marlin at sabay-sabay na tinatawid ang karagatan. At ang mas kamangha-mangha pa rito, hindi na kailangan ng crane para isakay ang kargamento. Pinapalubog lang ang bahagi ng barko para makasakay ang mga ito. Isa itong tunay na rebolusyon sa larangan ng shipping na nagpapakita ng husay ng engineering at talino ng tao. Number 8. Higanteng hydrogen tank.
Ang CCS ay isang kakaibang barko na para bang galing sa sci-fi movie. Mayroon itong napakalalaking bilog na tangke na punong-puno ng liquid hydrogen. Isa ito sa mga pinaka-espesyal na barkong ginawa dahil sa natatangi nitong misyon, magdala ng liquid hydrogen mula sa isang bansa patungo sa iba. Ang bawat tangke nito ay kayang maglaman ng 40,000 cubic meters ng hydrogen. Dahilan kung bakit ito ang may hawak ng record sa pinakamalaking kapasidad ng ganitong klase ng sasakyan pandagat. Hindi man lubos ipaliwanag kung bakit napakaraming hydrogen ang kailangan ng mga bansa tulad ng Japan. Malinaw na ang barkong ito ay may papel sa hinaharap ng enerhiya. Sa laki at disenyo nito, tiyak na hindi mo ito mapagkakamalang ordinaryong tanker. Isa itong patunay na kapag may pangangailangan, gagawa ang tao ng paraan, kahit pa mukhang alien ship ang resulta. Number 7. Aerodynamic Car Carrier. Ang City of St. Petersburg ay hindi basta-basta car transporter. Isa ito sa pinaka-aerodynamic na barkong ginawa kailanman, na parang eroplano ang harapang disenyo. Sa unang tingin, mapapaisip ka kung ito ba ay panghimpapawid o pandagat. Ngunit huwag kang malinlang, kayang-kaya mo itong magdala ng up to 2,000 cars sa isang biyahe. Ang tulis ng ilong nito ay hindi lang para sa itsura. Ito'y ginamit upang bawasan ng kalahati ang wind resistance at makatipid sa fuel consumption. Ginawa ito ng mga Japanese engineers noong 2010 at dahil sa pambihira nitong disenyo, nanalo ito ng Ship of the Year Award sa mundo ng shipping, kung saan bawat litro ng gasolina ay mahalaga. Ang ganitong klase ng innovation ay hindi lang kahanga-hanga, ito ay rebolusyonario. Isang barkong parang eroplano, pero mas mabigat pa sa alinmang sasakyang nilikha ng tao. Number 6. Cable Master ng Karagatan. Ang Nexans Skagerrak ay isang barkong hindi nagpapapansin sa panlabas, pero sa mundo ng teknolohiya, isa ito sa pinakamahalagang sasakyang pandagat. Ito ang tinatawag na cable-laying ship, isang espesyal na barko na may misyon, ilatag ang power at internet cables sa ilalim ng dagat. Kayang magdala ng 7,000 toneladang cable sa isang biyahe at kapag isinulong lahat ito, umaabot sa 28 meters ang lapad ng pagkakapaikot nito sa storage. Isipin mong parang giant sewing machine sa gitna ng karagatan, unti-unting tinatahi ang koneksyon ng mga bansa sa isa't isa. Dahil dito, nakakakonekta tayo sa internet at kuryente kahit saan. Isa itong halimbawa ng teknolohiya na tahimik pero makapangyarihan. Walang eksena, walang ingay, pero binabago ang mundo sa bawat metro ng kabel na inilalatag.
Number 5. Barkong Hybrid Cruise. Ang Aranui 5 ay parang typical na cruise ship sa unang tingin. May mga swimming pool, viewing deck, at hotel-like accommodations. Ngunit ang sikreto nito ay nasa pagiging hybrid. Hindi lang ito cruise ship, ito rin ay cargo ship. Habang nagdadala ng mga turista sa magagandang isla ng South Pacific, kasabay nitong isinusuray ang mga mahahalagang supplies papunta sa mga lugar na iyon. Isipin mong nasa bakasyon ka habang sa ilalim ng iyong sinasakyang barko ay may mga toneladang kargamento ng pagkain, kagamitan at iba pa na mahalaga sa mga malalayong komunidad. Kaya kung tutuusin, hindi lang ito barko ng kasiyahan, kundi ng serbisyo rin. Habang ang iba'y nag-e-enjoy sa araw at dagat, ito ay tahimik na nagsisilbi sa mga tao. Number 4. Patayong Barko. Ang RP Flip ay walang katulad. Literal itong barkong kayang tumayo ng patayo sa dagat. Sa una ay tila normal na research vessel ito na nakahiga sa tubig. Pero kapag pinuno ng tubig ang tangke sa hulihan nito, unti-unti itong lulubog hanggang sa tumayo ng halos tuwid sa ere. Ginawa ito hindi para magpasikat kundi para sa agham, lalo na sa pagsukat ng wave height sa karagatan. Kapag nakahiga ang mga normal na barko, nagdudulot sila ng interference sa mga measurement. Pero dahil kayang maging vertical ng RP Flip, natatanggal nito ang abala sa mga datos. Isa itong ehemplo ng malikhaing pag-iisip, isang lumulubog pero hindi lumulunod na barko na sadyang dinisenyo para sa katumpakan ng siyensya. Number 3. Solar na sasakyan dagat. Ang Planet Solar ay isang makabagong katamaran na kayang umikot sa buong mundo gamit lamang ang solar power. Ginawa ito noong 2010 at sa sukat nitong napakalapad, punong-puno ito ng solar panels na nagko-convert ng sikat ng araw para patakbuhin ang buong sasakyan. Ito ang pinakamalaking solar-powered boat sa buong mundo nang ito ay inilunsad. Isa itong patunay na posible ang malalayong paglalakbay gamit ang malinis na enerhiya. Habang ang karamihan sa mga barko ay umaasa pa rin sa fossil fuels, ang Planet Solar ay tahimik na dumadaong sa kasaysayan bilang paalala na may mas malinis at mas maunlad na alternatibo. Ang hinaharap ng dagat ay maaaring maliwanag at literal na pinapagana ng araw. Number 2. Barkong Tatlong Sulok.
Ang Ramform Hyperion ay isang kakaibang barko na kung titingnan mo mula sa itaas ay parang dambuhalang triangle na lumulutang sa dagat. Napakalapad ng likuran nito kumpara sa harapan at mukhang hindi ito dinisenyo para lang sa ganda. Sa likod ng anyo nitong parang alien spacecraft ay ang layunin nitong kumuha ng seismic readings mula sa ilalim ng karagatan. Hindi tulad ng ibang barko na maingay at nakakagulo sa signal, ang disenyo ng Ramform Hyperion ay tumutulong sa mas tahimik at mas eksaktong pagkuha ng datos. Kaya nitong gumalaw ng halos walang ingay na mahalaga sa mga siyentipikong nais tuklasin ang pinagmumulan ng lindol o iba pang aktibidad sa seabed. Isa itong tulay sa pagitan ng siyensya at disenyo, kung saan ang kakaibang anyo ay nagsisilbing susi sa mas malalim na kaalaman. Number 1. Kakaibang Warship. Ang USS Zumwalt ay parang stealth jet na naging barko. Sa itsura nitong boxy at halos walang tradisyonal na mga antena o gun turret, marahil iisipin mong isa itong futuristic na disenyo para sa isang pelikula. Ngunit hindi, ito ay isang tunay na destroyer ng United States Navy na nilikha para sa iba't ibang military mission. Isa sa mga pinaka-advanced sa buong fleet, ang Zumwalt ay dinisenyo para sa anti-air, anti-submarine at maging sa ground support operations. Ang pinakapansin-pansin ay ang kakayahan nitong maging halos invisible sa radar. Ang hugis nito ay sadyang ginawang hindi mag-reflect ng radar signals, kaya kahit ang kalaban ay malilito kung ito ba ay barko o hindi. Sa gitna ng karagatan, kung saan bawat segundo ay mahalaga, ang Zumwalt ay isang aninong gumagalaw, handa sa anumang misyon, tahimik pero mapanganib.